Sabi mo mahal mo rin ako. Sana'y hindi magbabago. Batid mo naman.
Oh no!
Hey, ma'am. Ma'am, okay lang magtanong, ma'am? Magtanong lang ako.
Okay lang.
Anong lugar ito, ma'am?
Actually, hindi ko rin alam.
Ay, hindi mo pala alam.
Hindi ako taga dito eh.
Pareho pala tayo kasi naligaw kasi ako, ma'am ba?
Yeah.
Naligaw kasi ako dito. Nagtataka ko ano tong lugar ito ba? Okay lang, ma'am. Okay lang, ma'am. Manghingi lang ako ng piso, ma'am. May piso ka dyan, ma'am?
Yes.
Nauhaw kasi ako, ma'am. Pambili ng tubig, ma'am ba? Ay, salamat, ma'am. Malaki na to, ma'am. Akin na to?
Okay lang yan, oh.
Piso lang hinihingi pambili ng tubig ba?
Okay lang.
Ah, salamat. Ang bait, ma'am. At saka, ang ganda, ma'am. Maganda ka, ma'am. Maganda ka. Mabait ka. Totoo. Hindi yun joke. Totoo yun. Maganda ka. At saka, mabuti pang kalooban mo ba? Binigyan mo akong pera. Kahit hindi tayo kilala ba? O kilala. Ah, na-disturb ba kita, ma'am?
Hindi, hindi na.
Ah?
May iniintay lang ako.
Ay, may hinihintay ka.
Yeah.
Ay, tamang-tama, ma'am. May hinihintay ka. Okay lang, dahil binigyan mo kong pera ba? Okay lang, susuklian lang kita ng isang awit. Awitan lang kita.
Sure. Mahilig ako sa mga kanta eh.
Ha? Ay, tama-tama, mahilig ka.
Yeah.
Okay lang, makitabi ako dyan, ma'am.
Okay lang.
Ah, totoo? Baka magalit ng jowa mo ba? Baka may magalit sa akin.
Wala naman siguro.
Inaranahan kita ba? Ha? Ito, huwag kayo matakot sa akin. Mabait naman akong tao.
You serious?
Ah, katulad mo, mabait, saka maganda.
Yeah.
Totoo yan.
Thank you.
Ma'am, ano, parang nakita na kita ba?
Actually, hindi ako nagagala.
Ah, parang nakita kita sa Hindi, pero parang nakita na kita sa panaginip ko.
Ngayon lang.
Ah, okay na makita ba yun, ma'am?
Yes.
Kasi nakahanap kasi ako ng gitara sa basura, ma'am ba? Tamang-tama, binigyan mo kong pera, awitan na kita. Taga saan ka, ma'am?
Taga Bohol.
Taga Bohol, ang layo. Ba't nandito ka?
Nag-work.
Nag-work, ah, tamang-tama. Ang bait mo, nag-work ka pa para sa pamilya mo.
Yeah. Para sa pamilya, laban lang.
Ah, may jowa ka na? May jowa ka na?
Meron.
Ah, may jowa ka na? Taga saan yun? Ah, <laughs> ano lang, ano lang. Ano lang, ano lang. Awitan lang kita.
Kasi ma'am, manghingi kasi akong pera sa iyo ba? Kasi may pag-ipunan kasi ako ba?
Okay lang.
Itong binigay yung pera, eh, pinaipunan ko kasi may bibili ako, mabibilhan ako ng ano ba? Mabili kasi ako ng typewriter.
Ah,
Typewriter ba? Tapos sira ng typewriter ko. Kasi pag ginanong kong typewriter ko, pumapatak.
Wala awat ah.
Type na kita.
Sana all.
Baka alam mo tong awit na to. English to pero na Tagalog version. Sabi mo mahal mo rin ako. Sana'y hindi magbabago. Batid mo naman na ang pag-ibig ko'y sa'yo'y tunay. Sumpa ko sa'yo'y di magbabago, na ang pagmamahal na inalay ko tanging sa'yo lang. Ang nasa puso't damdamin. Alam mo? Alam mo to? Yung English. Tanging sa'yo lang giliw, umikot itong aking mundo at pangako sa iyo na aking ipaglaban ang ating pagmamahalan.
Familiar.
Kung darating man ng isang araw, biglang nagbago ang iyong pagtingin,
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso.
sana hindi ito mangyari.
Masasaktan itong puso ko. Di ba alam mo yun? Englishin ko. We don't have to say the word. At pangako sa iyo na aking ipaglaban ang ating pagmamahalan. Wow, di ba alam mo yung kanta yan? Di ba ang ganda sa pakinggan pag may hinarana tayo sa, di ba?
Parang ano, kanang original na.
Thank you, thank you po. Ano pangalan mo?
I'm Christine.
Christine? Ilang taon ka na?
22.
Ah, 22. Akala ko 18. Itinadhana tayo. <laughs> I'm Rajin.
Ah, Sana all.
Rajin ng buhay mo. Ah, <laughs> salamat sa time, ha. Sana dumating yung hinintay. May hinintay ka, di ba?
Oo.
Sana dumating na yun. May bigay ko sa'yo. Saglit muna. Flowers for you.
Thank you.
Ah, ano ulit pangalan? Christine? Ah, Christine. Paalam na ako, Christine. Sana dumating ng hinintay mo, ha? Bye-bye.
Yes.
Ingat ka dyan. Ang ganda, Miss Beautiful.
The smile on your face lets me know that you need me.